This is paradise!
Dito sa Bislig City, probinsya ng Surigao del Sur, ay tila may nakatagong paraiso na kung tawagin ay Tinuy-an Falls. At sobra namang nakakamangha ang tanawing ito. Kaya sa episode na ito, samahan niyo ko para tuklasin ang nagkagandahang paraiso ng Surigao del Sur, Mindanao.
Hi guys! Ngayon, may pupuntahan kami. Sino?
<laughs> So napaito tayo ngayon dito sa gilid dahil napait tayo. <laughs> So ito, nakarating na kami dito sa Tinuy-an Falls at Tinuy-an Falls at bumungad sa amin ng ayun! Yung ingay talaga ng falls, grabe. So magbabayad tayo.
Two, four,
Ano lang kunin mo?
Pila edad?
Team.
Ten. Regular na si ten. Address.
So magbabayad na tayo ng entrance fee. Opo. Bali one thirty-two yung nabayaran natin lahat. Pati na parking fee. Pati, pati yung videographer namin. <laughs> Grabe talaga, ang ganda. Nakakamangha yung lugar. Oh! <laughs> Grabe. Yung, yung tunog talaga ng <laughs> yan, bumungad sa atin yung magandang falls. Wow! Grabe talaga ang laki ng falls. Mga-mga ako dito sa laki ng falls nito. Oh. Wow! Grabe. Oh.
Sa lahat ng napuntahan ko na falls, ito talaga yung mangang-manga ako talaga. Napakaganda, napakalaki kahit summer. Ang lakas ng buhos ng tubig, grabe. Woo! Tingnan nyo naman yan guys. Grabe, mangang-manga ako. Grabe, napakaganda talaga. Woo! Yung tubig, para ano lang yung ginaw niya. Hindi ba siya anong maginaw pero ang sarap liguan talaga. Ah, grabe! Maliligo ka, ito yung background mo. Sobrang napakaganda. Napakasulit. Ang angas. Pre, ang angas. Grabe, mga mga talaga ko sa falls nito. Grabe, tingnan naman, ang laki. Dito mo lang sa Mindanao yan makikita. Ha, yung nagsasabi ng Mindanao ay nakakatakot, nagkakamali sila. Dahil dito nakatago ang mga gems ng Mindanao. Yung mga nakakamanghang tanawin, kagaya nito. Di ba? So ngayon, imbis na magsasakay tayo nitong sasakyan na to, yung bambo, eh, pupuntahan lang natin doon. Maglalangoy lang tayo. At mabaybay lang tayo sa lubid na to. Woo! May tao kasi doon, so possibly, kayang-kaya lang puntahan. Okay, let's go! Wow, grabe! Andito tayo sa ano! Oh! This is paradise! Woo! Grabe guys! Saktong-sakto dahil sa ibaba, may ano, patag eh. Ah, grabe! Woo! This is paradise for me! Ah, grabe, nakakamangha talaga. Woo! Grabe! Hindi ko akalain na makapunta ko dito. Woo! Ito talagang paraiso para sa akin. Grabe, nakakamangha talaga. Woo! Mga mangha ako guys. Ah, grabe talaga. Grabe yung agos ng tubig. Woo! Tabi-tabi na natin. Oh, grabe. Halos sabi ko, grabe lahat, grabe. Dahil grabe naman talaga. Ah! Woo! Grabe. Ang ganda. Ah! Woo! Ah! Ang lakas ng agos ng uh, bato na to. Lakas ng agos. Oh, tingnan nyo naman. Wow! Grabe, akalain mo nandito tayo sa baba ng falls. Woo!
Let's go.
Hello. Hi guys!
Malamig? Hindi ka ba nilalamig? Sakto lang, sakto lang yung lamig niya. Sakto lang. So yung lamig dito, eh saktong-sakto lang, hindi, hindi masyadong malamig. So sigurado magtatagal ka sa tubig sa pagligo mo dito dahil hindi ka nanginginig sa lamig. Sakto lang talaga. Ang galing. Ang angas. <laughs> Alam mo guys, minsan, minsan natutulala akong tumitingin dito talaga. Natutulala lang talaga ako dahil sobrang ganda na nakakamangha talaga. Grabe. Oh, solido tong falls na to. Wala akong masabi. Sobrang ganda talaga. Ano, ano, ano. Ah! <laughs> Ah, grabe so. Ah! Kapit! Kapit ka lang. Kapit. Oh. <laughs> Grabe. Yung sinasabi ko, lagi kong sinasabi, lagi kong pinatatak sa utak ko na habang kaya natin malakbay, maglakbay tayo. Dahil yung pera makikita lang natin yun. Yung memory hindi na. So, habang kaya pa natin guys, yung mga ganitong gala, yung mga ganitong adventure, yung mga ganitong nature na napakaganda, ay sulitin na natin.
So yun guys, kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa aking channel, please subscribe!